Hindi ho yan, wala, dinideny po ng mga kumpanya yung existence of employer-employee relations. Kaya sana ho ma-research po nyo yung nagaganap na yan. Tapos ang isang problema ho ngayon, Senator, yung hindi sila like construction workers, sila po ay biktima ng mataas na heat index, no? Wala pong protection yan sa nagbabagang araw, no? At talagang maganda na banggit niyo yung construction workers, no? So what are our calls? So meron kami deep study na ang kailangan talaga na isang pamilyang may limang miyembro, 1,200, and we can buttress this statement. Marami kaming research hinggil dito. At pending naman sa Congress, dito sa Senate, yung 100 ang naipasa na nyo, sa lower house 200, and I hope magkaroon ng immediate actions dito. And then yung ibasura na dapat itong salot na dalawang batas eh. Talagang matindi yung impact nito sa workers, yung regionalized world wage setup at saka yung Herrera Law.
That has to be studied. Kaya nga po nandito tayo ngayon, mabuti nga na-raise niyo po yan. Yeah, that is my next assignment to myself.
Tapos yung third nga ho, Your Honor, yung respect sa freedom of association. Alam po nyo, magkikita na naman tayo sa ILC, no? Just like last year. Eh, nakasalang po ang Pilipinas dito sa Committee on the Application of Standards. Kapag hindi niya natupad yung respect sa FOA, eh masasalang niya siya for the third time. At nasa Pilipinas pa rin yung tinatawag na RTUC violation of index. Ibig sabihin ho nito, itong countries violative of international conventions for the end time. Gusto ko lang po magbigay na ilang comments dun sa ilang na-discuss na nyo. Yung drivers po nyo, for your drivers natin ng buses, no?
Mhm.
For your information, massive po ang recruitment ngayon ng European countries at malaki ang binibigay sa kanilang pasahod. Yan ang problema kung bakit merong shortage po tayo ng drivers sa bus industry ngayon. In one week's time po, nakakaalis ang mga drivers, lalo na sa mga kilalang bus companies, sa Sweden, no? And also Norway. Kaya may shortage and therefore ang tendency, papatatrabahuhin nila yung hindi replace the drivers ng more than 6 hours or 8 hours. And so this causes accidents in many cases, no? So yun lang po siguro. Yung idagdag ko na po, Senator, wage theft, wala akong batas niyan dito sa atin.
Kaya,
At malaki ho ang penalty niyan sa ibang bansa. May natulungan po kaming dalawang kumpanya sa US, no? Isang pula yung pulang restaurant, kaso nila wage theft, at sa manukan, malaki po ang back wages na natanggap ng mga manggagawa. So, I hope bigyan niyo po ng matinding attention yung wage theft bill na yan para naman magkaroon ng penalty yung mga kumpanya.
good.
So yun, siguro yung mga penalty kasi marami pa rin hong violations sa non-implementation ng wage na wage ano no levels, tapos yung 13-month pay, SSS <laughs> violations.
Okay. Sige po.
Hanggang ngayon po napakarami. Ang tindi, ginagamit po na panegosyo yung ano eh, naipon na pera ng mga manggagawa.
Pati Pag-IBIG.
So yun po, yun lang po siguro, Mr. Chair. At I hope the next hearings we will still be part of it.
Thank you. Thank you. Siyempre, invited ulit kayo sa next hearing po.
Salamat po.
Bago kay ano, naalala ko ba kung makalimutan, dito ba yung representative ng Seven Generations? Wala. Kayo, sir, sa dulo, ano pong company represent nyo?
Sa Columbia din po, Honorable Senator.
Ah, Columbia, magkapareho. Okay. Meron pa ba yung, wala yung Seven Generations? DOLE? Ito yung pinuntahan ko na ano, construction company. Bago ko makalimutan, <clears throat> we have to come up with a law na yung tinatawag na increment na pag tumatagal na yung empleyado, dapat tumataas din yung kanyang sweldo. Kasi meron yung napuntahan kong mga kumpanya, 16 years na siya sa company. Meron pa doon 18 years. And yet minimum pa rin siya, walang asenso. Pero yung kumpanya, wag ka, yumaman na. Gumanda na yung sitwasyon sa market. Kalat na kalat na yung pangalan niya. Household name na yung pangalan ng yung brand niya. Dahil doon sa kamay ng mga manggagawa. And yet, mga manggagawa niya, minimum. Ano sa palagay niyo po doon? Anong comment niyo po doon, DOLE? Although, sa private, discretion nila yan. Pero sa public kasi, meron, sa government, meron tayong ganun eh. Increment, di ba? Grade by grade yan. Habang tumataas yung grade, tumataas yung sweldo. Eh dito sa private, ano kaya kung explore natin, pag-aralan natin, kapag tumagal-tagal na yung manggagawa sa kumpanya, for God's sake, dapat umasenso naman. Anong reaction niyo po?
Sa ngayon po, yung mandato po ng National Wages and Productivity Commission is just to set the minimum wage, which is the floor wage. And dahil po market-driven yung ating economy, kung ano po yung competitive situation sa market, yun po yung nasusunod in terms of, for example, yung industry competitiveness, kung ano po yung competition within the industry, yung compensation scheme po ng mga enterprises ay base po sa competition.
But
Competition sa local o world market ang pinag-usap?
dito po Sa domestic market po, Mr. Chair, yung ano po natin.
I'll give you an example. Yun yung paggawa ng sardinas na pinuntahan ko. Oh, pakyawan siya sa kanya mga manggagawa. Nasaan na nga pala yung pangalan noon? Pakyawan siya, and yet, nagkakasino. Tambay ng kasino. Sikat sa kasino. Tapos yung sweldo ng kanyang mga gawa, puro minimum. Yung sinasabi ko, competition sa market, I understand that. Pero we have to make a study on that, Dole. Let's help each other out.
Sa ngayon po, meron po kaming tinitignan. Yung study po namin is in the construction sector. If it is possible to adopt the progressive wage system.
Not only sa construction, dapat pati na sa lahat, sa factory din.
Para lang po ma-pilot. But Eventual pilot po iyon and eventually The intention po is to study yun pong mga nasa lower tier po ng wage.
Ah, so yung pilot. So paano po ito? Yeah, explain to us.
Kasi po kapag ka skilled na yung worker, mas maganda pong market driven kasi para hindi ho nasusuppress ng government yung rate na pwede nilang i-offer sa management. But for the low wage workers, yun po yung tinitignan namin na halimbawa ho, hindi siya nagkaroon ng sapat na pag-aaral or yung certification, pero years of service po, matagal na siya sa company, pwedeng horizontal progression po yung tawag doon, pwedeng itaas yung sweldo niya. But ang tinitignan ho namin, kung industry-based, pwede kayang mag-i-issue, for example, ang board or ang commission or the industry itself ng wage advisory for those types of workers. So yun po yung tinitignan po namin ngayon.
So pinapilot niyo po muna sa construction industry. Then later siguro sa manufacturing na rin po para pantay-pantay across the board. Hindi po tayo selective. Although, boto po ako dyan na kasi sabi ko kanina, construction workers ang pinakaapi sa lahat ng mga manggagawa. Sila palaging nagagasgas, di ba? Napapabayaan at sinasadyang abusuhin ng maraming mga construction companies dyan. Sige, punta naman tayo kay sa dulo muna, si Mr. Julius Cainglet.
Opo. Oh, magandang hapon po.
Ah, Mr. Anong pangalan niyo po, sir?
Cainglet po. Julius Cainglet.
Taga saan po kayo, sir?
Magandang hapon po, Mr. Chair. Mula po sa Federation of Free Workers, ako po ay Vice President po ng aming samahan ng manggagawa.
Opo.
Hindi ko na po ulitin yung maraming punto pero gusto ko na pong iugnay sa ibang mga mahalagang usaping paggawa.
Actually, kanina po nung tinatanong niyo si Director C kaugnay nung piece rate at dapat may pagpayag yung mga manggagawa. Sa ilang pagkakataon naman po talaga may pagpayag yung mga manggagawa, pero para po pumayag yung manggagawa na bukas sa kanilang mata yung kanilang desisyon, ito yung mulat, kinakailangan talaga informed yung kanilang decision at magagawa lang po nila yan kung sila po ay unionized. May magpapaliwanag sa kanila ng pros and cons ng mga alternatives to having regular rate versus piece rate. No? Kaya po, dapat po iugnay natin yung usapin ng lumalaganap na piece rate sa kakayanan ng mga manggagawa na magtayo ng union. Kasi po kung nananatili po na maraming balakid sa pagtatayo po ng